Kuya AL Adventure Vlog TV.
Kakaiba tong condo na ito. Condo 57, 10 floor.
Bakit?
I-block tapos i-unblock naman. Ano meron sa kanya?
Wala. Nag-away kami.
Pagkatapos niya mag-block sa akin, unblock niya naman ako ulit. Sabi ko, ano meron sa babae na to? Binubwisit ako. Baka mamaya sabihin ko sino ako. Makabwisit nga. Palagi na lang ganyan.
I-block mo.
Ay, wag! Bakit? Hindi ba ako mag-ano sa kanya? Hindi ako yung magtatago ah. Makabwisit eh. Pagkatapos niya mag-block sa akin, i-unblock ako. Ano ba yung inaano niya sa akin?
Hindi ka binalock. Nag-deactive siya ng messenger.
Hindi. Paulit-ulit kaya yan.
Nag-deactive nga.
Anong deactive? Ganun na ba? Araw-araw na lang? Niloloko niya ako ah.
Baka may something yan, Lai.
Ewan ko lang.
<laughs> Patay tayo dyan.
Ang tapang nito.
Hmm?
Ayan ang condo sa 10th floor, door 57. Ayan. Yan ang main door niya. Yung mga tenant dito, grabe mag-alaga ng ano, ng bahay. Mayroon pa silang mga ano sa ano. Sana yung mga tenant ko ganito lahat. Ang galing ng mga tenant dito sa ano, 57, 10 floor. Tingnan mo, meron pa silang display dito. Aquarium nila sa hallway. Ang galing mag-decorate tong mga to. Pag-ikot mo dito sa kanan, mayroon pang salamin na pakalaki. Di ba? Kayo na. Taga 57 yan. Mayroon pa silang ano doon sa dulo. Gagaling ng mga tenant ko rito sa 57, you know? Ito pa sa gilid ng ano. Mayroon pa silang guest, ano, sopa na maliit. Ang nakakatuwa yung tingnan mo yung pintuan ng CR nila. May salamin pa sa labas. Kagaling. Ayan ang mga tenant ko sa 57, maalaga sa ano, bahay. Ito yung kitchen nila.
Saan ka nakakita kitchen na ganyan? Dito lang sa 57. Sa iba kong condo, yung itaas na yan dyan, puro yan nakatambak. Plastic. Mga kung ano-ano nakalagay sa kanila, tingnan mo. Mga halaman. Yan. Mga halaman yung nakalagay. Tingnan nyo naman kung gaano kalinis yung mga taga 54 at 57. Tingnan nyo ha. Yan ang condo ko rito sa 57, 10 floor. Tingnan mo naman mga gamit nila. Kikintab. Tingnan mo. Yan ang mga tenant ko sa 10 floor. 57. Oh, yan ang ano nila sa kusina. Tingnan mo, may salamin pa sila sa kusina. Ayan. Grabe na yan. Tingnan mo. Paglabas mo ng pinto ng kusina, tingnan mo, may upuan siya agad, oh. Oh, para sa mga guest. Ang kintab ng ano, kusina nila, wala man lang makitang usok. Nakakabilib dito sa 57. Tingnan mo naman yung upuan nila. Upuan ng mga guest. <laughs> Visitor. Kaganda naman. Natutuwa ako rito sa condo ko na to. Gilid niya pa salamin, oh. Palitan ko nga to ng ilaw na maliwanag para mas lalong gumanda to. Ayun. Yun, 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 si Laila.
Ay. <laughs>
Lumabas si Laila. Oh, yun ang
Ay, wala pa si, ano, si Noni Kuya, baka nandyan mamaya. Para makabayad sa bahay. Mamaya, nandyan ang mga ladies.